Sa XL.
Kasi sa atin is one sizes lang.
Yes.
Kaya 33 KD po yung drum natin. Ang
Ito, binuksan po namin ito sa harapan po ng ating customer. At i-arrange po natin yung magagamit po ito sa Pilipinas, ang baka ng ating mga tubig. Okay. Oo, very useful. At saka advisable po talaga sa delay dahil nagkakaroon lang po tayo ng mga delay ng mga hindi inaasahan. Huwag pong ganun. Kailangan po magpaalam ng mga karton. Meron po tayong mga delay, namin yung may mga credit. So hanggang dito na 13 KD po at may padlock na rin po yan. Ayan, eto na po sila. At marami pa silang ipababagahe sa atin, inshallah, inshallah. So hanggang dito na lang po, magpaalam na tayo. Kotex Lynn, Kotex Joy.
Salamat.